Ayan po, magandang hapon po sa lahat. Andito po ako ngayon sa aming bakuran. Ayan guys, so nasa masaging at maniyog. Ayan, puro sagingan at saka niyugan ang aking background. So ayan guys, ang topic po natin ngayon ay uh, patungkol. <laughs> Patungkol kay Lolo YouTube. Ayan, so napapansin nyo rin ba mga kapwa small vloggers, vloggers, uh, napapansin nyo rin ba na habang tumatagal, lalong umuunti ang views natin, natin sa video? Ako napapansin ko, um, <clears throat> sa bagay noon pa naman talaga ay kauntian lang talaga ang views ko. Sino ba naman tayo? Hindi naman tayo sikat, hindi naman tayo um, <clears throat> uh, hindi naman tayo yung kasikat-sikat at hindi naman uh, yung mga ano natin uh, video. So um, na ano, natulala ako dun. <laughs> Um, napapansin ko lang na um, simula last year, wala na po talagang uh, in, yung, yung videos ko ay uh, pahirapan na sa pag-abot ng one hundred views. So, kung hindi ka papasyal sa ibang live, eh, ah, hindi ka magkakaroon ng maraming views. Pero sa ngayon, bihira na lang nagla-live ng ano, nagla-live sila ngayon. Yung ano na, yung naka-screen cast, yung karamihan na ngayon. Kaya doon talaga ang maraming viewers. Pero ako minsan lang ako mag, mag ano, mag-live kasi um, alam nyo naman, limited tayo sa data. Hindi na kagaya dati na naka wifi ako. So, ang alay. <laughs> Nangangalay na ako. Ayan, sa mga kapwa ko vloggers, vloggers, <laughs> na kauntian lang ang views. Anong nangyari kay Lolo? <laughs> Anong nangyari kay Lolo Whitey na bakit ganito, oy? Nasaan na si Lolo Whitey ngayon? Nagpupupo na rin ba si Lolo Whitey? <laughs> Nagpupupo na rin ba at kakaunti na lang ang views na ni, ni YouTube ngayon? <clears throat> Yan, Lolo Whitey, baka naman. <laughs> Ayan, so kahit papaano, pasalamat na rin tayo dahil um, uh, kaunti man ang views. Ako minsan ay four, five, six, seven, eight, nine, ten views. Mula sa four pataas, may revenue ako ng uh, zero point one, zero point two sa mga ano ko, sa mga one minute to pataas na minutes ang ano, ang mga revenue ko. Tapos sa short video naman, kakaunti na lang din ang views. Bibihira na lang talaga ang mag uh, viral. Dati isang wala pang wala pang isang minuto ay nag one K, two K views na. Ngayon ang isang ang ang ano mo, minsan ay twenty hours, thirteen hours, iisa pa lang ang views. Bakit ganon? Anong nangyari? Meron ba tayong kay dapat gawin? Kasi sa settings na sa settings na ano ko na rin na tawag nun na na-set up ko na rin yung sa settings. So kaya lang siguro hindi sapat ni Lolo ang ating, hindi sapat kay YouTube ang ating mga short videos or videos o kung anong mga videos kasi hindi natin alam. So sino ba naman tayo ang sino ba naman tayo na mag-views ng marami? So ang payo ko din sa karamihan at sa mga baguhan, kasi marami nang tumigil ngayon sa YouTube dahil siguro ay matagal ang sahuran. So pasalamat na lang din po tayo dahil um, araw-araw may kita naman tayo. Araw-araw naakyat ang ating revenue, may, may ano naman talaga. Hindi talaga nasisiro ang uh, kita natin sa araw-araw, pasinta-sintabos at least um, kumikita tayo. So sa mga gustong mag-vlog or sa nagsasawa ng mag-vlog, ituloy nyo lang kasi hindi natin alam, one day ma-recognize ni YouTube na yung video yun nagagandahan siya, o yung video yun pwede niyang ipa-viral, o diba? Ako nagtsatsaga lang po talaga ako kasi wala naman bawat video mo, wala naman yung bayad, hindi ka naman nagbabayad, load, load ang, kung naglo-load ka rin lang naman, namamasyal ka rin lang naman, mag-video ka na, mag-vlog ka. Ayan, yun lamang po at maraming salamat. Sa hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, subscribe naman po. Mag-iwan lang po ng comment at comment. <laughs> Mag-iwan lang po ng comment at babalikan kita. Papanoorin ko ang video mo. Ayan. Um, Huwag po tayong sumuko, laban lang. Diba? Bye-bye.